Good morning, Koy. Pan 27 days na pala natin dito sa Batangas Shipyard. 7 o'clock ng umaga, safety meeting pala ng taga shipyard. At pagkatapos, balik naman ito sa trabaho. Tuloy-tuloy din pala yung trabaho ng taga kuberta. Diniderusting pala lahat ng mushroom ventilation ng makina. At nirecondition din lahat ng motor ng ventilation. At pagkatapos maderusting, pwede naman ito pinturahan. Binutasan na pala ng taga shipyard ang top plate ng hatch coaming. At dito naman sa proa, na build upan na din yung wildcat para sa kadina. At tuloy-tuloy naman sa pagderusting ang lahat ng hydraulic sa hatch cover. At pati na rin sa chain locker at saka sa forepeak tank. At nabuild upan na din pala yung starboard side na wildcat na derusting at cap brass naman ito pagkatapos pinturahan na. At dito naman sa makina, na derusting na din at pinturahan na yung pipes ng makina. At pagkatapos nito, pwede na ito install. At dito naman sa kuberta, tinanggal nila Peter Wildel yung kadina sa sprocket ng hatch cover. At palitan naman ito ng bago.
Luang may tutol siya daan dito.
Wa pa ni naibot sa.
Di, Naibot na naman ni Bayani nila, no?
First time pa ni naibot. Sa una.
Oo.
Pero ang pikas ra dito may
Nakilis na po ni.
No.
Si Roger pa, Roger.
Gahi lang kay nistanan, di pwede din hitingon day.
Di, gihiting mo nila sa una, perting gahi ay gito press press Dito kayo sa una ay.
Oo. Sagrado. <laughs> Na ho, kuha na lang, humok na lang. Gahi po kay pukpuko ni dugay ko kani ganiha pa.
Ito, grinder, ato taning ibala sa grinder oh.
Nipis ra kay ang lihan gamiton desa. Eh, para haom kay siya ba.
Koy dagat. War ba gani oh?
Oh, way harang ato nga sa sigig ko ano ba? No? Way harang biya. <laughs> Basig ilaw mo okay ta kong dagat ang likod.
Puti na.
<laughs> Kuya ki atras ba? <laughs> Ay sa kumpiyansa kuan sa likod kay <laughs> basig matuwa. Matuwa jud. <laughs> Wala wa bay dagat sa <laughs> Wa bay dagat.
Sundon, sundon. Wala ito.
<laughs> Ay butang. Tanga na siya kuan, tanga kaning grasa.
Di kung mahulog ka dire, napa kay kuan. Ah, kung sa dagat napa kay 70%.
Oh, na, dagat. Hindi ka kamao mo lang oy. Ah, sigurado jud ka dito.
<laughs> 200%. Pero kung dire murag
Entonces yung
<laughs> taas taas yung kay hulugan oh.
Sir, yung oh, tanungin ko pala si Sir kung hanggang bukas ba yung ano na.
Thank you for watching. Sharing is caring. Peace. Ingat. God bless.